Hindi, hindi, hindi. Sir, pauwi ba kayo? Sabay na sa akin. Pauwi na rin ako eh. Ay, good evening mga paps. Uh, so ayun, nakauwi na tayo. Grabe yung commute kanina eh. Kundi lang talaga na ulan. Nagmotor na ako. Ang problema, lakas ng ulan. Kaya iniwan ko yung motor ko sa Cubao. So ito, pauwi na tayo ngayon. Hanap tayo ng libreng sakay. Kaya mag-alok ng libreng sakay. Kapalan natin mukha natin. Sir, pauwi ba kayo? Saan uwi nyo? Saan uwi nyo? Tandang Sora? Sabay na sa akin. Sabay na sa akin. Pauwi na rin ako eh. <laughs> Bakit? Ah, okay lang. Wala namang ano. Walang bayad. Ano? Okay lang sa'yo? Medyo basa, okay lang ba? Bigyan na kita ng shower cap. Sige lang. Walang problema yan. Okay na. Basa kasi. Okay lang, okay lang. Walang problema, walang bayad. Hindi, hindi, hindi. Ganito yan. Tandang Sora ka lang. Saan banda doon? Highway. Sige, sige. Ano naman ako eh. Pakowa. Sakto lang din. Kanina ka pa ba?
Ah,
Kanina ka pa nagantay? Nahiya akong mag-alok sa mga babae. Yung bag mo, hawakan mo na lang.
ano?
Okay na, dito na eh.
Oo,
Sayang naman kung di ako maglilibre sakay. Okay na?
okey na. Salamat.
Sige lang. Uwi na rin kasi ako, kaya hanap tayo ng libre sakay.
Salamat.
Vlog din po kasi ako.
Ah, kaya pala.
Ah.
Ano yan, ano mo, i-follow ko kayo. <laughs>
Sige, sige. Okay lang po. Ito, ito, ito. Bigyan ka ng sticker.
Ah, yan po.
Sige po. Opya. Uwi na rin eh.
Oo, no, napakabait mo talaga.
Eh, ganun talaga.
<laughs>
<laughs> Okay ka na po dyan?
Okay lang eh.
Ah.
Masaya eh.
Uh, masaya. <laughs>
<laughs> Masaya na ka na. Ah, nagkalibre sakay.
Dito.
Ayun na lang, oo, dito na lang. Sobrang maraming salamat.
Sige lang.
<laughs> Napakabait mo.
Sige lang po. Ayan. So paano sir? Salamat ha. Sige, sige. Ingat ka. Sige, sige. Sige po, sige po.